Hello guys. Ano sasabihin ko? Hello guys. <laughs>
Hello guys, welcome to my vlog.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon po ay magtatanim tayo ng kamote. Tara po. Samahan niyo ako. Let's go!
1, 2, 3, come on!
Ang kamote ay isang uri ng bungang ugat o root crop na paboritong kainin nating mga Pilipino. Karaniwang itong itinatanim at inaani sa mainit na lugar gaya ng Pilipinas at iba pang lugar sa Asya. Ito ay masarap at mabilis makabusog. Ang potassium na taglay ng kamote ay maganda para sa puso. Binabalanse nito ang fluid na nakakapagpababa sa blood pressure. Isa ring mahalagang electrolyte ang potassium na siyang tumutulong para sa maayos na pagtibok ng puso. Nagtataglay din ng vitamin B6 ang kamote na siyang tumutulong upang mapuksa ang homocysteine. Ito ay isang uri ng substance na nagpapatigas ng daanan ng dugo. Kumpara sa iba pang halamang ugat, ang kamote ang isa sa pinakamayaman sa complex carbohydrates na siyang nagbibigay ng pangmatagalang supply ng energy para sa ating katawan. Nagtataglay din ang kamote ng vitamin C at vitamin E na siyang kailangan ng ating katawan para sa mas malakas na resistensya, malusog na mata, at makinis na kutis. Mayaman din ito sa fiber at mababa ang calorie level nito, kaya mainam ito para sa digestion at sa mga nagpapapayat. May taglay din itong calcium na siyang kailangan upang mas tumibay ang ating mga buto. Ang kamote ay may mataas na beta-carotene na malakas na antioxidant na lumalaban sa pagkasira ng mga health cells dulot ng free radicals. May taglay din itong iron na nakakatulong upang mas maging malusog ang ating dugo. May taglay din ito ng glycemic index kaya hindi ito mabilis nakapagpapataas ng blood sugar. Cut! Yun!